Hapon mga idol. Dito na po kami ngayon sa bayan. Kami po ay bibili ng charger ng anak ko at naputol po yung charger ng anak ko mga idol. Ay wala siyang magamit na iba, walang mahirman, ay kami bibili ngayon dito sa bayan ng Juan Lopez. Dito po yan. Ito po. Dito daw yun hoy, sa may ano dito, pagliko dito oh.
Andyan?
Para da, doon sa isang kanto. Ang kanto na yan. Yan tayo liliko. Na mayroon daw diyang pan, bilihan ng charger, bookstore. Andito po kami sa may tapat ng munisipyo mga idol, doon po. Oh. Bibili po yung aking asawa ng pan, charger ng aking anak. Doon po mga idol. Parting yun. Ako po yung nakaparada po dito sa ano, sa may tapat ng munisipyo, sa gilid po. Ayan po. Yan po yung munisipyo. Luma na ang munisipyo dito. Luma na. Hindi na mapinturahan. Medyo yung kulay niya ay kuwan ah, luma na. Ay medyo naulan po dito. Naulan. Naambon mga idol. Naambon po dito. Daming pa-deliver ng tubig ay unang Aqua Beach. Aqua Beach, daming pan-deliver na ano, mga mineral water mga idol. Ah, ito mga idol yung anak ko, naglalaro, nakahiga. Yan, nagsiselfone, nakahiga yan, no. Talaga namang hindi ayos yung paggamit ng charger ay, kaya naputol. Ah, nagpapaambon itong mga babaeng ito ay. Oh. Punta raw naman po kami, pupunta kami sa palengke mga idol. Bibili daw naman ng sinilas ng aking anak. Bibili ng sinilas. King dyan. Ito po ang munisipyo mga idol. Oh. Yan, munisipyo po yan. Kami po ay dito naman liliko. Papunta kami sa palengke mga idol. Ayan po yung mag-ina ko mga idol. Ayun, oh, naglalakad na yung dalawang yun. Bibili daw naman po sila ng sinilas ng aking anak na doon. Natingin sila, ayun. Oh. Yun, natingin ng sinilas mga idol. Wala na sinilas yung aking anak. Napigtal na rin. Napigtal na.
Makulimlim po ang panahon dito, oh. Madilim, oh. Kasi umaambon kanina eh. Umaambon. Kaya napaka ano, dilim ng panahon. Ayun na, mag-ina ko. Wala yatang napili. Baka lilipat doon sa kabila, doon sa isa. Ang daming sisiw, oh. Yung forty-five days, ayun, oh. Yun. Tapos ay daming lubid. Yan, oh. Yan, mga idol. Hinihingutuhan yung aso, ayun, oh. Hinihingutuhan ng may-ari, mga idol. Yan, mga idol, oh. Ayan ang mga idol yung mag-ina ko, na yun, oh. Yung dalawang yan, paparito na, oh. Yan, nakabili ng sinilas yung aking anak na lalaki. Yan, oh, takbo, oh, mga idol. Takbo pa siya. Oh, ayan, mag-ina ko. Anong nabili mong sinilas, Totoy, anak? Buksan mo daw. Maganda ba? Maganda. Ayun, maganda, ano. Yan, oh. Pakita mo din, eh. Ay, ayusin mo ang tayo. Ay, baliktad. Ay, ano ba naman yan? Mm-mm, ayos nga naman. Maganda naman pala. Oo. Ayos yan. Oo, sige. Okay yan. Mm-mm. Game, game. Patingin daw. Sige daw. Sige. Ano daw? Ay, ganda, oh. Ayusin mo. Baliktad naman, ay. Ah, maganda rin naman pala. Ano? Oo, sige. Ayos yan. Maganda yan. Yan, mga idol. Ganda naman ang tanawin dito, mga idol. Sa Lopez. Ayan yung asawa ko, mga idol. Oh, bibili lang ng manok. Yung luto ng manok, yun, oh. Ayun, nabili siya, mga idol, yung aking asawa.
Una, ito, oh.
Ano daw? May atay, nihaw. Yan, sarap.
Ano, pag hindi mo daw nagustuhan,
Saan na tayo? Sa French. Sa French pa?
Oo, doon. Doon na lang. At pag dyan tayo bumili sa mga gayan, matagal ako dyan.
Ah, oh. Sige, sige.
Ay, gusto ko na lang.
Ito ang palengke, mga idol, oh. Palengke yan. Yan, oh. Daming tricycle dito. Yan, oh.
Ay, saan na ako bibili ko.
Ito po ang palengke ng Lopez. Yan, mga idol.
Naswerte.
Yan, mga idol, dito naman kami sa, papunta kami dito sa Prince. Bibili kami ng mga kape-kape ba? Yan, mga kape-kape, mga idol.
Kape, may sana.
Tapos Milo, Milo ng aking anak, mga idol.
Bibili sana.
Ina, ayun, oh, mamimili po sila, mga idol. Yan po sila mamimili, oh. Yan, tindahan na po yan. Ang tindahan na yan. Hindi na po ako sasama, dito lang po ako uh, sasakyan, mga idol. Thank you po, mga idol. Salamat po.